Smile na!
Video yan eh.
Smile!
Video yan. Sabi mo, Paul. Hindi. May sasabihin kay Paul. Paul.
Yeah, Paul. Basta sabihin niya kay Paul.
Naka-move on ako, Paul!
Yeah, Paul.
Naka-move on na talaga ako.
Nandito na naman kami, Paul. Ikaw lang yung wala, Paul.
Aalis na lang ako. Wala ka pa.
Wala, wala na siya bukas, Paul. Wala na siya bukas. Bye-bye na sa kanya.
Kain daw, kain. Oh, wala pa naluto mo sugba. Dugay ba? Wala! May aswang sa likod ko. Mamaya, ipa-play natin may aswang sa likod.
Asan na siya?
<laughs>
Asan na siya?
Tama na yan, B. Mamaya na naman.
Asan na?
Eh, sabi ko kasi TM siya. Tawag niya sa ko ang smart. So, nabawasan niyang ano. So, anak ko, unya na, ball na lang ano niya. Anak ko, unya na lang text ko na anak yung ka, anak. Basta na kami sa may convenience dapit.
Pwede mo na lang patayin.
Bakit? Bye!